Because maraming <laughs> nag-react dun sa first post ko, I'm gonna say it five times kasi ayaw niyo maniwala na kaya kong sabihin. Mapayapa.
Hello at welcome back sa aking channel. Si Anne Curtis ay nagpost sa kanyang I G stories at nagbahagi ng isang video. At sa kanyang video, sinabi niya na may mga tao na nag-react sa kanyang naunang post. Sinabi ng aktres na sasabihin niya ang salitang mapayapa ng limang beses nang hindi nabubulol dahil marami raw ang hindi naniniwala sa kanya. Matagumpay na sinabi ni Anne ang salita ng limang beses nang walang pagkakamali. Ipinakita niya na kaya niyang gawin ito ng maayos at hindi nabulol. Kaya naman siguradong marami sa kanyang mga tagahanga ang natuwa sa video niya. Ang simpleng video na ito ay nagpakita ng kanyang pagiging totoo at mapagmahal sa kanyang mga tagahanga. Narito at ating panoorin ang kanyang nakakatuwang video.
Because maraming <laughs> nag-react dun sa first post ko, I'm gonna say it five times kasi ayaw niyo maniwala na kaya kong sabihin. Mapayapa, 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 mapayapa. Oh, <laughs> hindi talaga nabulol. <laughs>